At magandang araw po sa ating lahat mga kalingap, sa mapagpalang araw. At muli ano, uh, tayo po'y uh, mag-harvest ng ating uh, sitaw. At ngayon nga ay mayroon tayong uh, order. So sa mga nagtatanong po ano, sa mga comment section, thank you very much po. Dahil uh, ayan, ginagawa po namin yung aming uh, uh, yung inyong mga comments, yung mga suggestion, yung mga paghahanap ng uh, pwedeng uh, mabintahan ng ating mga gulay o tawag doon yung uh, bultuhan o per kilo, pag di na tayo maglako-lako. So yun po sa, sa mga ginagawa rin namin ano, pag kami po yung naglalako. At yan po ang ating uh, vlog for today ano, yun po ang ating uh, papakita. So tara po ano, harvest tayo ulit. At yun nga ay uh, ating i-deliver sa ating uh, na scout. <laughs> Sa wala natin na scout ano. So tara. Oh, good morning, good morning. Uh, may pahabol po. Pahabol yung ating uh, may order kasi may order. At sayang naman kung hindi natin uh, ayan hahatiran. So ayan, nag-harvest tayo ulit. Ang ating uh, marami pa rin, no? Marami pa rin. So lalagay na natin dito para may deliver na. Yeah. Ito po ay uh, hindi na po siya kon tali. Hindi na po siya per tali o per kilo na lang po ang uh, kuha nila. So mas maganda dahil uh, hindi, hindi na tayo magtali-tali, no? Hindi na tayo magtali-tali. Inibasan lang natin dito para matanggal yung mga ito, mga dulo-dulo.
Marami naman talaga.
<laughs> Eh. Oh, kahapon, mas marami kahapon sa araw.
Marami naman.
Hmm. May deliver ka dyan?
Bumaba talaga.
Sarang. Marami, yung wala nga, forty kinukuha, kaya lang. Wala eh. Hindi kaya. Ilang kinukuha sa'yo dati?
Nang sa sarang
Kilo. Hindi, oh, ilang kilo?
ilang kilo?
Oh, ilang kilo kinukuha?
Ay, marami yan.
Marami.
Buti nga, pamintin niya ako araw-araw, sa sampung kilo, quinse.
Oo. Ito kaya may kung kaya, may sampu, no?
Mga ocho siguro yan.
Lalo, pag binasa, no?
Ha?
Lalo, binasa, no?
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Tanggalin ko lang ito, no? Daming kasi. Eh, wala rin ito, tubig.
Ay, ay, doon, wala yan, akin lahat yan, pati Mexico ganun, pati kilo.
<laughs> Ha? Oh? Ah, ganun ba?
Oo, hindi pa siya sa mga talipapa ni Marte.
Oo.
Sabi pa, ay, wala na ito, oh, dapat ganito lang.
Hmm.
Oo, nakabukol-bukol na.
Oo, ganun pala yun. Hmm.
Yan, sa sarang, walang kilo yan.
Pili.
Wala pa si yan, wala reject.
Hmm. Ayos ah. Ayos pala si Sarang. Pakuhin ko muna ito. Kainin ko naman. Sabihin, oy, basa! Parang mabigat ah.
Uh-huh. Hindi, hindi mga Koreano na yan.
Ah, Koreano ba yan o Hapon?
Koreano.
Ah, Koreano pala.
Yung Koreano.
Hmm. Ayos.
Harvest, yung luma.
Hmm. Habang nagpapain-in tayo doon yung ating uh, sitaw na binasa. Pinapatuyo natin saglit, no? Ay uh, ito, igib, igib, ano, padilig-dilig tayo. Dito nga po sa ating uh, maliit na, ayan, second batch ulit ng uh, okra. Second batch na okra. Ayun, oh, uh, diligan natin yung ating mga tanim dito. Ating mini mini garden. Alright.
Ito po mga kalingap, ano? Pinasok natin to para makapag-deliver baka sakali. Ito nga po. Restaurant. Sarang Restaurant. Chinese kangkong. Yan. Okay na yan, kahit isang kon lang, guhit. <laughs> Ah, onse. Onse rin kapon ah. Ayos. So, yan po, no? Naka eleven kilos tayo. Kaya, ayan. So, ayan, thank you. Kapag deliver tayo dito ng uh, bultuhan. So, every two days siguro. So, ito yung Sarang Restaurant. Deliver tayo dito. Malaki po yan sa loob. Uh, dito lang po tayo, no? Sa along uh, bye-bye pa rin dito sa Sabang. Diyan tayo nagdi-deliver sa dulo. Doon. So, malapit lang. So, ito ang ganda ng ano, Sabang. Sabang uh, beach po ito. Pantalan. Yan, yan po ang uh, papuntang underground river. Yan. At yun mga kalingap, tayo po ay nakapag-deliver. Order po yun, no? So maraming maraming salamat na nakapag-deliver tayo ng ating uh, gulay. At pagkatapos nun, uh, dito naman tayo ngayon. Ituloy natin ang pagdidilig dito naman sa kabila, kabilang uh, gulay. Yung uh, nilagyan natin ng trellis dito sa may malapit sa sapa. So ganito po ang ating uh, mga routine dito sa bukid. So dito po ano, wala pong uh, tigil ang trabaho. Tumingin ka lang sa paligid-ligid, ay nandyan po ang trabaho. Hindi po tayo nawawalan ng trabaho dito. Ayan, kaya ayan, malalaki na yung ating uh, sitaw dito at uh, okra. So hilain natin tong uh, hose na to papunta rito. Kasama pa rin natin ang mga dugis. Oo, oh, umiihi. Ano siya umiihi dyan? Yung isa, no, tumakbo dun. Yun. Yan, sisirain na naman nila yung ating tanim dito. Tatakbo-takbo, alapak-apakan.
At uh, itong ano, bago tayo magtuloy uh, sa ating uh, gagawing uh, pagdidilig, ay uh, ito naman ating gagawin. Ang uh, kakain muna saglit, no? Ito ang ating ulam. Ayan, ang panahon pa ni Kwan yan, ng aming pagpi-fishing, no? <laughs> So, ibig sabihin, anong araw na ba ngayon? Uh, Huwebes. Ibig sabihin, mag-isang linggo na yung ating uh, isda, no? Pinaksiw natin yan, no? Kaya matagal-tagal. Init-init lang po tayo. At uh, paiba-iba naman natin ulam, ano? Gulay, isda, ayan. So, ayan, kain muna tayo, mga kalingap, sa magandang morning. So, thank you Lord for the food, ayan. Amen. Kain tayo, ayan, mayroon rin tayong kape, no? Para malakas tayong maghila-hila doon ng ating uh, hose. Ayan. Kunti lang kain natin, isang uh, lang, parang kain militar lang, no? Mabilis, mabilisan. Para hindi tayo abutan ng init. Mamaya mainit na doon sa ating pagdidiligan. Mm-hmm. Thank you. So, ganyan po ating uh, routine. Ayan, minsan nag-apura tayo para hindi tayo abutan ng uh, sobrang init. Ayan po ang ating uh, pagkain. Mm-hmm. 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 Oh, sarap. Sarap ng kape. Ito, may pandesal pa, no? May pandesal pang natitira. At saka na po tayo pag, pag marami na tayo tayo na gulay, ano, tawag dito, saging naman. Kamuting kahoy, kamuting baging, yan. So, wala pa tayo isang taon kasi. Kasi ang saging, isang taon. Isa, ang kamuting kahoy, isang taon din. Yan. So, tingnan natin pagkatapos ng uh, ilang taon dito, natin dito, kung hindi natin matatanim ito ng maraming uh, puno. Oh, hoy, tapos na tayo kumain. Ah, pero hindi pa tayo tapos magkape. Yan, oh. <laughs> Kaya, yan, dalahin natin yung ating kape sa ating uh, pupuntahan. Para in case na tayo'y kaping-kape na, ay tayo'y magkakape, no? So, yan ating mga kasama, sumama na rin. Mm-hmm. Yung mga doggies in the windows, mga birds yun, kanaway, yung sumunod na rin si Chocopop. Uy!
Oh, parang nawawala si Kuya. Pachi Papa. <clears throat> Ayan ang buhay natin dito sa ating bukid. Ay, huwag niyo habulin. Naghahanap buhay eh. Naghahanap ng pagkain. Uy! Habulin. Ay! Pabayaan niyo. Kakain ah. So dito tayo. Ngayon ay uh, kukuhan pa natin. Uh, lagyan pa natin ng tubig kasi wala pang uh, tawag dito, wala pang uh, tawag dito yung uh, tawag dito, no? Chick bulb, chick bulb ba tawag doon? Parang matamis to ah, itong uh, pagkain na to ah. No? Ito. Ito, matamis nga. Kakain pala to. Hmm? Tamis. Ayun pala. Ayaw talaga magpaiwan si Pachipap.
Natapos natin ang ating isa sa mga ganap na naman ngayong araw. So muli, yun ang ating isang uh, nagawa, no? Nakapag-deliver uh, tayo at nagkaroon tayo ng uh, order. Thank you very much po sa ano, sa Sarang Restaurant. Thank you very much po. At uh, umorder kayo sa amin ng uh, sitaw per kilo. So thank you, thank you.
Ayan, at napasok namin yun. Thank you very much. Thank you, thank you. And God bless po sa ating lahat. Salamat Kuya Bal, at Edna Kalingap Rab, at ng buong team. Sa ating mga sponsors, subscribers, silent viewers, thank you, thank you very much. So muli, God bless sa ating lahat. See you next vlog and live. Bye-bye!